Dahil wala nga ngayong biyahe si tatay, ay sila na nga lang dalawa ni mama ang sumundo sa akin sa school. Noong nakaraan ko pa nga sinasabi kay mama na itong dalawang ngipin ko nga sa harapan ay umuuga na. Sabi nga ni mama, ugain ko na ng ugain para mabilis na matagtag. Kagabi nga sa kakauga ko, muntik ko pa nga itong malunok. Nakahiga na kasi kami nung mga oras na yon. At pagkatulak ko nga ng dila sa ngipin ko, ay bigla na nga lang ito natanggal. Buti na nga laang at hindi ko nalunok. Dahil kung magiging pera man ito, hindi ko na makukuha. Nyero! Nakapanood na ba kayo ng palabas na pambata? Tapos pag natanggal nga ang kanilang ngipin, ay nilalagay nga nila sa ilalim ng unan nila. Tapos magiging pera na. Kaya siguro nauubos ng ngipin pag tumatanda na. Sa kakakuha nga nila sa ngipin nila para maging pera. Nyero! Pinagloloko na lang ata tayo ng palabas na yun. Hindi nga muna kami dumaretso sa bahay dahil may bibilin nga muna kaming piyesa ng jeep. Ayaw na naman nga nito umandar dahil may naiwan pa nga akong umuugang ngipin. Sabi ko nga kay mama, talian na nga ari at hilahin na nga at ako'y nahihiratan na ga. At baka nga di ko mamalayan, baka malunok ko na talaga are. Sa kagustuhan ko nga maalis na, humila nga ako ng sinulid sa tuwalya. At ito nga ang pinipilit ko na itali din eh. Tinulungan pa nga ako ni mama kahit nagagalit na. Dahil nga kinuha ko yung sinulid sa aking tuwalya. Hindi nga kami magkaintindihan diyan ni mama kung paano baga naman are tatalian. Dahil bukod sa sobrang liit nga ng aking ngipin, ay mabilis din nga ang takbo nitong aming sasakyan. Kaya hindi nga rin matali-talian. Mga bata, huwag niyo itong gagayahin. Kung wala kayong kasamang marunong, baka kung ano pa nga ang mahila sa inyo. Wala na rin balikan. Ari nga ay sadya ng kasama sa ating paglaki. Merong ang style pa nga din ay tinatali sa pintuan. O kaya pinapahila sa mga kapatid o magulang. Pero wag mo naman susubukan ipahila sa baka. At baka pati naman ikaw ay maisama. Tiwala nga ako kay mama pag siya ang gumagawa nito. At para nga wala din ako nararamdaman sakit. At isa pa, makakatanggi ka pa ga pag galit na siya. Habang nakatigil nga ang sasakyan namin, sinamantala na nga ni mama na talian ito. Ang alam ko nga dyan, tinatalian niya lang. Sabi ko nga ako nang hihila. Aba, at ay pagkabilis nga din. Pagkabuhol nga niya ay bigla na nga lang natagtag. Amazing! Dali-dali nga ako dyan, kinuha ang tumbler. At alam niyo na, naglasang kalawang ang panlasa ko. Iintayin ko na nga lang sumibol ulit ito. Kasabay ng pagbabalik mo. <laughs> Sana nga ay magandang ngipin na ang next na tutubo dito. Alam niyo naman kung gaano kahalaga ang ngipin sa atin. Bukod sa nakakapagdagdag pogi points ito, mas madali nga natin mangunguya ang pagkain natin. Hindi ko pa nga natatagtag ito sa pagkakatali. Iniisip ko kung ilalagay ko ito sa sasakyan ni tatay para nga may lucky charm siya. O itatago ko na lang ito para may pera ko pag gipit ako. <laughs> Kayo, anong ginagawa niyo sa natatagtag na ngipin niyo? Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!